Magkano benta nyo rito, boss?
Ano lang yan, sir? one five, sir.
one thousand five hundred lang mga boss.
Negotiable na, sir.
Negotiable pa yon sa one thousand five hundred.
Opo, sir.
Negotiable pa mga boss sa one thousand five hundred. Brand new old stock lang to, no?
Opo, sir.
Brand new old stock. Ayan, size twenty.
isang libo lang po yan, sir.
isang libo. Ito mga ganito.
Wheelset, sir.
Well set.
Ayan, sir. Sa wheelset, sir, mga isang libo pares lang po, sir.
isang libo pares na.
Opo.
three, ah, three fifty pares na mga boss.
fifty lang po. Opo, sir.
Anong sukat ang mga meron dito?
twenty-nine, sir, tsaka twenty-seven, sir.
twenty-nine tsaka twenty-seven point five mga boss.
Opo.
Ayan yung mga available na.
Ayan, sir, dalawang libo, sir.
dalawang libo pares.
Opo. Pero negotiable pa, sir.
Ah, negotiable pa. Okay, negotiable. Four,
Ayan, sir, mga six hundred lang yan, sir.
ah, six hundred pesos lang to.
Opo.
Okay. Anong sukat? Yo, what's up mga boss? Nandito tayo ngayon sa Quiapo. Update tayo dito kay Boss Daniel. Ayan, nakita nyo, daming nakasabit ngayon. Ah, matagal na akong walang vlog dito kay Boss Daniel, no? Kay Kagawa Daniel dito sa Latagan dito sa Quiapo. Ito yung mga dating binablog natin na sikat na sikat na latagan dito sa Quiapo, mga boss. Update tayo, marami silang mga paninda ngayon ng mga pyesa at mga bike tsaka mga gulong, marami sila ngayon. Ah, panoorin nyo yung buo yung video, no, para ma magustuhan nyo yung mga presyohan dito. Tapos walk-in lang to mga boss, puntahan nyo na lang dito para makita nyo rin yung mga item na ipapakita natin. Simula tayo mga boss, let's go. Yan mga boss, simula tayo. Yan, kasama natin si Kuya A J. Yan, isa siya sa makikita nyo dito pag mapasyal kayo dito sa latagan ni Kagawad Daniel.
Oh, ayan.
Eto, marami ngayon, no? Ayan, nakita nyo yan, marami siya ngayon. Frame. Ayan, mga frame. Simula tayo dito Kuya A J sa ano, frame na ano, alo, Eternal.
Ayan, sir. Eternal, sir. Alay na yan, sir. twenty-niner.
Eh, taas mo yung ano, may
Yung pinasabi mong isama ko doon yung kay Eman.
aluminum na to mga boss, no? Size twenty-nine. Ayan, Eternal mga boss, kulay pula, glossy. Ayan, size twenty-nine. Magkano benta nyo rito, boss?
Ano lang yan, sir? one five, sir.
one thousand five hundred lang mga boss.
Negotiable na, sir.
Negotiable pa yon sa one thousand five hundred.
Opo, sir.
Negotiable pa mga boss sa one thousand five hundred.
Uy!
Ayan.
Yan!
Tapos ito meron din siyang as bike. Aluminum na rin tong as bike mga boss, ha.
Oo, sir.
Ayan, nakita nyo.
Fat bike, sir. Fat bike.
Apat bike pala to, pat bike frame.
Opo.
Ayan, luwag ng ano niya. Magkano naman dito?
one five na lang rin, sir.
one thousand five hundred na lang din. Itong mga Eternal, halos one thousand five hundred na lang din to.
Ganun lang rin. Ganun lang rin. Opo, sir.
Ito, ano sukat to?
Ayan, sir. twenty-seven, sir.
twenty-seven point five mga boss. Itong isa, folding bike, no?
Folding bike, sir.
Bakal. Bakal ba to? Ah, alloy.
Alloy, sir.
Alloy pala itong folding bike mga boss, oh. Ganda pa ng trade niya. Bagong-bago pala to.
Size twenty.
Size twenty. Brand new old stock lang to, no?
Opo, sir.
Brand new old stock. Ayan, size twenty.
isang libo lang po yan, sir.
isang libo lang daw mga boss. Ito, isang libo lang. Itong Eternal, boss. Magkano to? Parehas lang din.
Ganun lang rin pre, sir.
one thousand five hundred lang din.
Opo. Basta Eternal, sir. one five lang, sir.
Ito yung mga sukat na yan. May size twenty-nine naman yan. Tsaka size twenty-five na.
Opo, may twenty-nine, tsaka twenty-seven, sir.
Okay. Ayan yung mga available niya lang mga Murang frame dito kay Kagawa Daniel sa latagan niya. Okay mga boss, dun tayo. Ito sa mga ano, itong mga ganito.
Wheelset, sir.
Wheelset.
Ayan, sir, sa wheelset, sir, mga isang libo pares lang po, sir.
isang libo pares na.
Opo.
Trade type to na. Ah, kasi type pala to.
Oh, ay, cassette tape na yan, sir.
Kasi type na pala, isang libo pares.
Opo.
Ayan.
Pero kung gusto naman ng isang peraso, sir, pwede naman din, sir. Basta pag-usapan lang, sir.
Pwede. Ah, pwede isang pair lang kung kailangan nila ng isang ano lang.
Opo. Opo, sir.
Itong pang fat bike na ano, yung gulong.
O, ayan, sir. Gulong, sir.
Oh.
Ito, sir, isang libo isa na lang, sir.
isang libo.
Opo.
Isa, bali dalawa. Dalawang libo.
Opo, sir.
Okay.
Tapos meron din tayo, ano, sir, pang fat bike na rim set, sir.
Rim. Ah, rim set.
Opo.
Okay ito.
Dalawang libo lang pares niyan, sir.
Dalawang libo pares na.
Opo, sir.
Ito, pares talaga to kailangan, di ba?
Opo, kaso thread type, sir. Pero meron din tayong cassette type niyan, sir.
Thread type.
Tunog mayaman na, sir. Pero doon natin papakita yun, sir.
Ah, doon na sa kabila.
Opo, sa
Okay. Dito sa mga gulong ni boss, magkano to? Kuya E J.
Ayan, sir, three fifty pares, sir.
Ah, two fifty pares na yon.
three fifty lang po.
Ah, three fifty pares na mga boss.
Opo, sir.
Anong sukat ang mga meron dito?
twenty-nine, sir, tsaka twenty-seven, sir.
twenty-nine tsaka twenty-seven point five mga boss.
Opo.
Ayan yung mga available na. Tapos so, meron pa siya mga rim set dito. Yung mga ganitong rim set, magkano yan, boss?
Ayan, sir, mga isang libo lang, sir. Basta thread type, sir, isang libo lang, sir.
Ah, basta three types, isang libo lang.
Opo.
Okay. Tapos dun tayo. Ito mga helmet.
Helmet, sir, mga two fifty lang yan, sir.
two hundred fifty lang.
Opo.
Okay, mga ganyang helmet, two hundred fifty lang. Lahat yan, pare-parehas lang ng presyo.
Ito, sir, dito tayo sa kabila, sir.
Okay.
Pare-parehas lang po yan, sir. Lahat yan, sir.
Okay. Ikot tayo dun. Dun tayo sa kabila. Okay, dun tayo sa kabila mga boss. Ikot lang kami ni Kuya A J, no? Okay. Saan tayo?
Ito, sir, oh, mga ano, sir.
Ito muna. Uh, well, pang road bike, well set na siya.
Road bike, sir. Opo. Cassette type na, sir.
Okay. Magkano naman ito, Kuya A J?
Ayan, sir, dalawang libo, sir.
Dalawang libo pares.
Opo. Pero negotiable pa, sir.
Ah, negotiable pa. Okay, negotiable pa mga boss.
Ito, sir, oh, meron tayong tunog mayaman dito na fat bike, sir. Cassette type na, sir.
Kasi type na siya. No?
Ayan, isang set na yan, sir. Pares na, sir.
Magkano?
four K na lang po.
four K pares na yun kasi type tunog mayaman na.
Negotiable na, sir. Opo.
Okay. Okay. Tapos ito, yung mga port.
Ayan, sir, mga six hundred lang yan, sir.
Ah, six hundred pesos lang ito.
Opo.
Okay. Anong sukat yan?
Good sir, sir. Mga twenty-seven, sir. Tsaka twenty-nine, sir.
twenty-seven point five mga sukat. Mga manual lockout, no? Mga manual lockout.
Opo.
Okay. Itong black cat mo, magkano to? Yeah.
Ayan, sir. Ano, sir, one fifty. one fifty, sir.
one fifty isa.
Pero kapag dalawa bibili niya, sir, one thirty isa, sir.
Pag dalawa, one hundred thirty.
Opo. Opo, discounted na agad, sir.
Discounted ng twenty pesos. Okay. Ito, pang fat bike to, no?
Opo, pang bike Coil, coil type, sir.
Yung fork nito. Magkano yan? Coil type.
Opo.
Oh, magkano kuya A J?
two five na lang, sir.
two five na lang mga boss.
Pero alloy na po yung pinaka, ano niya, sir.
Yung pinaka-frame niya.
Opo, sir.
Uh, bali yung ano lang, loob lang yung ano, no? Yung spring, yung bakal.
Opo.
Itong rigid fork mo, magkano to?
Ay lang pinaka. Ayan, sir, one three, sir.
Weapon, no?
Weapon, sir. Weapon.
one thousand three hundred weapon, ano to? Pang M T B ba to?
Weapon D. M T B, sir.
M T B. Ito, kaya twenty-nine to, no? twenty-seven point five to eh.
Opo, kaya-kaya, sir. Mas maganda twenty-nine, sir.
Mas maganda tingnan, no?
Opo.
Maganda allowance ng gulong. Okay, itong mga ano, handlebar natin.
Ayan, sir. Mga meron tayo dyan tag two hundred, one fifty, sir. Pero sa Thompson Downhill, sir. Yan, sir.
Oh.
six hundred na lang.
Ito, ano ba to? Titanium to? O alloy?
Titanium, sir.
Titanium, no?
Opo.
Ayan, magkano to?
Ano na, six hundred na lang yan, sir. Negotiable pa.
six hundred pesos mga boss. Okay. Sa mga ganito, two hundred.
Opo, sir.
Okay. Ito, carbon to, di ba? Magkano tong?
Ay, wala, wala. Ay, ito, sir, carbon na po.
Ito, ito, ang set post.
Ayan, sir, ano, seven hundred na lang po, sir.
seven hundred pesos sa mga carbon.
Negotiable pa rin, sir.
seven hundred, negotiable pa. May Truvativ din na carbon, no? Pag-alloy, magkano?
three hundred lang pag-alay, sir.
three hundred lang pares na.
Opo.
Okay. Tapos dito tayo. Ito.
Ayan, sir. Oh. Seat lamp.
Citrus plum. Oh.
Tag-iisang daan lang tayo dyan lahat, sir, ah.
Ito, one hundred pesos lang yan lahat.
Opo.
Okay. Ito, dito sa mga stem mo.
Sir, ito, sir. Ayan, sir. Ayan, five hundred na lang yan, sir.
Atomic. five hundred pesos.
Opo.
Okay na. Short stem, no? Mga pang downhill to, di ba? Pwede.
Opo, sir.
Tapos ito, pares lang, kulay lang.
Parehas lang rin, sir.
Ito yung mga ganito, pares lang din ang presyo.
Ayan, sir, tagta two hundred na lang po ito, sir.
two hundred na lang to. Aluminum na, no?
Al alay na po siya, sir.
Alloy na. Siguro mga haba nito, mga sixty.
Ano, sixty, ganun, sir.
sixty.
sixty, seventy, sir.
Oh. sixty, seventy. Okay mga boss, ito murang-mura itong mga stem nila. Oh. Dito may mga hubs din silang ano dito.
Ayan, sir, may mga available tayo.
Second hand din to, Kuya A J.
Ito, sir, brand new, sir.
Brand new. Magkano tong pang pixie ba to? Pang pixie gear.
Opo, pang Pixie, sir.
Magkano?
Ano na lang to, sir? Pares na po siya, sir. Ano, five hundred na lang.
five hundred sa pixie. Okay. Ito, yung Paris na kasit.
Ito, sir, eight hundred pares, sir.
Okay, eight hundred Paris. Kasit na, no?
Opo.
Hanggang ilang speed kaya nito? Kaya ba eleven speed kaya?
eleven, sir. Opo.
Okay. Ito, pang pixie rin to.
Hindi, sir. Ano lang to, sir. Pang ano lang siya, sir. Red type.
Ah, pang three five, three five.
Opo.
Okay.
Ito, sir, oh. Maganda dito, atomic, sir.
Pang pixie, no?
Opo. seven hundred na lang, sir.
seven hundred Paris na yun. Okay. Dito sa mga ano, oh, ito, R D na ano.
R D, sir. Depende po ilang speed po ba dyan, sir.
Ayan, pang, halimbawa, ito, Ragusa, two hundred.
Mga ayan, sir. Ito, sir, dito, sir, two hundred lang po.
Pang ilang speed ba kaya nito?
Opo. six to seven, sir.
six to seven.
Opo.
Okay. Tapos pag torni, ilang speed ang kaya niya? eight speed kaya nito? seven to eight.
Parang, sir, pwede, sir, pwede.
Hanggang eight speed kaya, no?
Opo.
Shimano T C to eh. Magkano to? Shimano T C Torni.
two hundred na lang rin yan, sir. Basta dito, sir, two hundred na lang to, sir.
two hundred. Ah, two hundred na lang. Okay.
Dito, sir, two fifty lang, sir. Oh. Shimano. eight to seven, sir.
Ah, yun yung mahaba. Yun yung long cage. Ito pag Altus,
Ito, sir, ano, sir, two fifty na lang rin, sir.
two hundred fifty na lang.
Ayan, sir. Oh.
Okay.
eight to nine, sir. Kayang-kaya, sir.
Okay. Okay, ito yung mga Altus na. Tapos to may Asira rin sila. Magkano pag Asira, kuya?
Opo, ayan, sir. Ayan, two fifty na lang rin ako dyan, sir.
two hundred fifty na lang din. Okay. Ito sa mga L two pala. L two A three, magkano?
Ayan, sir, oh. eight three, sir, ano, three hundred, sir.
three hundred. Sa A five, pares lang din. Ah, pares.
Opo, three fifty, sir, pag eight five.
Ah, okay. Walang A seven, no?
Ubus na, sir.
Ubos na.
Kakaubos lang, sir.
Okay. Mas mabilis ang A seven. Ito, magkano to second hand mong Truvativ?
Ito, sir. three hundred na lang ako dyan, sir.
Ah, three hundred pang road bike mga boss.
Opo.
Ayan. Tapos may shifter din silang ano, A three.
May A seven, A five, A three, sir. Sa A seven, sir, four fifty na lang, sir.
Para pa four hundred fifty na lang.
Pero negotiable pa, sir.
Negotiable pa rin. Okay. Ito mga caliper, ang dami. O, dito pala sa mga ano. Ito magkano to mga disc brake rotor mo?
Ito, mga floating rotor natin, sir. Ayan, sir, pares na to, sir. Ano lang, three fifty, sir.
Ito, three fifty lang, sir. Pares na, sir.
Baka pares na three fifty.
Opo. May one eighty tsaka one sixty, sir.
Papares lang din ang presyo yan.
Opo, sir.
Okay. Ito, anong...
May mga, may mga ano tayo dyan, sir.
Ah, ito may mga...
Oh. Shimano rotor, sir. Oh. one eighty, sir.
Mga ano... Ah, center lock yan, di ba?
Opo, center lock, sir.
Okay. Ito, magkano itong ano mo, cogs mo?
Pag, sir, ano to, sir? Ele-, ano, eleven forty-two tip, sir. Bigay na sir ng ano, sir, four hundred na lang, sir.
four hundred na lang. Okay. Ito, sa mga ganito, three fifty.
Ito, sir, three fifty na lang to, sir. nine speed, sir.
Sunshine, no?
Opo.
Ilang speed yan, boss?
nine speed.
Ah, nine speed.
eleven, ano, sir? eleven thirty-two. Ay, eleven thirty.
eleven thirty-two.
thirty.
Ah, thirty-eight yan.
Oo, sir, thirty-eight na, sir.
thirty-eight. Itong isa, magkano to?
Ayun, sir, ano ako dito, sir? five hundred, sir.
eleven thirty-six, no? five hundred pesos.
eleven thirty-six, sir.
Kasi type na rin.
Pero eleven speed na, sir.
Okay.
Ayan.
Itong kasi type na ganito, Sunrun,
Ayan, sir. three fifty na lang ako dyan, sir.
three hundred fifty ito mga kasi type na.
Opo.
Pero ito yung thread type, no?
Opo, ayan. O, thread type, mura lang yan, sir.
Magkano pag thread type?
two hundred na lang, sir.
two hundred. Sa mga caliper na ganito, one hundred pesos na lang.
Nag-iisang daan na lang tayo dyan lahat, sir. Opo.
Okay. Ito, may mga brake lever silang mga pang road bike dito.
Ayan, sir. Oh. Ayan, oh.
Uh, magkano yan, kuya?
one fifty lang pare, sir.
Okay. Ito yung mga ganito, chain.
Combo shifter, chain, sir. Ayan, sir. Mga combo shifter natin, pares, two fifty na lang, sir.
two fifty na lang.
Opo.
Okay. Tapos ito, may chain mong ano,
Ayan, sir. Sandaan na lang tayo dyan, sir. Pero meron tayo dito mga brand new, sir.
sandaan nila. Oh, yun mga nasa ano, no?
Bentahan na natin na sa three hundred lang, sir.
Hindi pala napakita, no? three hundred lang yung brand nyo.
Opo, sir. Pero pag eight speed, one fifty na lang, sir. Pero kapag nine, sir, two hundred.
Okay.
Kapag ten to eleven, sir, three hundred, sir.
Okay. Yun yung mga presyo niya ng brand new kadena rito. Tapos ito, mga second hands na ano to, crank, crank set na square type, magkano yan?
Opo, sir. Crank set, sir. Ayan, sir, three fifty na lang, sir.
three hundred fifty. Okay. three hundred fifty na lang mga boss. Ano. Tapos ito, ito suspension ng ano to, di ba?
Opo, sir.
Yung pang suspension sa gitna sa mga pulsos.
Opo. Sa mga pang ano, full set, sir.
Magkano to?
three hundred na lang, sir.
three hundred. Okay, three hundred mga boss.
Kanina sobrang sukli ko sa'yo. fifty lang na pala yung pera ko.
Okay, yun.
Sabi ng anak ko.
Yun mga boss, no, um, bilisan vlog lang tayo dito sa ano, latagan ni Boss Daniel, kay Kagawa Daniel.
Ah, sige, te. Ah, wait lang.
Hanapin niyo lang si Kuya A J pag pumunta kayo rito. Ito, kasama natin dito sa vlog.
Ko sa'yo.
No? Okay mga boss, hanggang dito na lang. Ingat kayo palagi and God bless. So si Kuya A J, hanapin niyo na lang pag pumunta dito sa ano, uh, dito sa Latagan.
Opo, sir.